Wow, ang daming Twix. Sa tingin mo marami na yan? Sinuwerte kayo. Isa lang nakuha ko. Hoy! Ingat sa mga pambalot na iyan. Huwag mo akong sigawan. Bingo! Ano, gustong-gusto mo ito? Chainsaw time. Tulong. Sige na, huwag kang sumigaw. Hindi para sa'yo ito. Para ito sa tsokolate ko. Eksaktong 2 piraso ng tsokolate. Nakalimutan kong dalawa ang laman ng isang Twix. Paano mo makakalimutan? Dumiretso sa atin lahat ng tsokolate.
Pasensya na.
Sa halip na sigawan mo ako, dapat masaya ka para sa akin. Isa lang naman ang Twix na kinuha ko at ang dami-dami mo pa.
Nom, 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 nom.
Inubos mo na lahat ng sayo. Oras na para simulan ko ang akin. Una, kailangan kong itapon ng mga pambalot. Sabi ko lahat ng pambalot. Ngayon pwede na akong kumain. Gustong-gusto ko ang Twix. Lagi silang masarap, lalo na kung marami. May naisip ako! Bakit ko kakainin ng tuyo normal na tsokolate? Uy, ano yun? Huwag kang magreklamo. Tingnan mo kung paano nagiging matamis na tsokolate na gatas ang regular na tsokolate. Hindi mo pa ito nakita dati. Masarap kumain. At gayon din ang uminom. Nakikita kong malapit ka ng matapos. Ibig sabihin ngayon ay oras na para sa tsokolate ko. Kailangan ko lang alisin ang mga balot.
Sabihin mo sa akin na hindi yun cool.
Wa!
Pero hindi yun lang. Panahon na para magsimula magtayo. Ang lahat ng tsokolate na ito ay perpektong materyales para sa pagbuo. At ang pandikit ay Nutella. Magdadagdag ito ng dagdag na tsokolate na lasa at magpapalakas ng lahat sa lugar.
Oh, sige.
Magsimula na tayong magtayo. Wow! Tingnan mo lang ang ginawa ko. Ito ang unang chocolate tower sa buong mundo. Umaabot hanggang ulap. Kailangan ng hagdan. Hindi ko alam na magiging ganito ang kalalabasan.
Maganda. Alam mo, ito ang ating kampiyon.
Tama yan.
Sige, ano pang hinihintay natin? Tara na.
Salamat sa'yo.
Oh, buhay ito. Paano mo nagawa? Adexius!
Oh, Diyos ko!
Akin yun at tsokolate. Mabuti. Akala ko inatake ako sa puso.
Diretso.
Talagang nailigtas ako nito.
Ano to? Bakit napakamalas ko? Isa lang ang mata ko.
Ano? At nasilip ko na ito.
Di ka sinuwerte, babaguhin natin. Ah, Harry.
Eh, pero ako, pababayaan kitang maging magulo.
Totoong malagkit. Maglalaro ako ng kaunti.
Ayan, patay! Ayan, patay!
Ayos. Kailangan ko ng regular na ketchup.
Ano? Hindi ko kaya.
Sa tingin ko mahuhulog siya dito. Julie, tingnan mo. Kaya kong tanggalin ang mata ko. Ano?
Ano?
Isang mata! Totoong mata! Ilayo mo yan sa akin ngayon! Oh, ano yon?
Oh! Sa tingin ko nabubulunan siya. Kailangan natin siyang suntukin sa likod.
Yan, Sarah's me, mga chocolate ball na ito. Gustong-gusto kong kainin ito.
Ano?
Saan nanggaling ang mata na yon? Nakakatakot!
Mukhang totoo talaga ang mata na iyon.
Siyempre, meron. Ang pagkakaiba, masarap ang mga ito. At sa loob, may cream. Cream, sabi mo? Tapos tingnan mo ako. Ngayon kakainin ko na lahat ng aking gummy treats. Parang may kulang. Siguro ilang pa.
Woo! Hindi, wag mong hawakan ang akin. Kaya kong gawin ito nang wala ka.
Gusto ko lang kumain ng kumain. Kumain ng kumain.
Isa lang ang ibigay mo sa akin!
Kaibigan ka, ibahagi mo sa amin.
Wala na akong maibabahagi. Kinain ko silang lahat. Tingnan mo, walang laman.
Handa na ako.
Ano?
Ano iyon?
Hindi!
Ano ang nakikita ko ng mabuti?
Dahil ang sakin mo kasi.
Kaya nga. Nagbibiro ka ba? Bakit palagi akong mas kaunti?
Kumusta?
Marami tayong nabiling chichirya.
Napaka-organisado ko.
Simulan na. Isang chip lang? Hindi ko nga makuha ang liit. Pero may idea ako. Bakit siya pumunta sa ilalim ng mesa?
Salamat.
Bakit? Para makain ko ito kahit paano. Sa tingin ko makakatulong ang sipit. Dapat kumain ka ng mas mabilis kaysa tumawa.
Sige, madali lang. Mag-impake ng mabilis.
Kakainin ko lahat. Hayaan mo akong buksan ito. Ano to? Bakit ang sikip?
Mahina si Peter, parang isang babae.
Paalam.
Hindi ako babae. Mas may magandang paraan akong gawin para buksan ang mga chips na ito. Kailangan ko lang gatain ito, sabi ko sa'yo. At hindi ko kailangang marumihan ang kamay ko. Lilipad itong mga chips diretso sa bibig ko.
Ang sarap! Wow!
Sino ang mag-aakalang isang lata ng Pringles ang magpapatumba sa kanya? Panahon na para kainin ko ang lahat ng mga ito. Ang sarap. Sobra.
Diyos ko, Diyos ko, parating na.
Ay, masakit yan.
Hindi, hindi, Diyos ko.
Aba, ang sarap nito. Napakasarap.
Ano?
Buhay pa ako? Oh, hindi. Ang sarap ng mga treats na ito, hindi ako makapigil. Hindi posible. Sobrang astig sila. Sobrang astig. Iligtas mo ang sarili mo. Isang bagyong apoy ito. Hoy! Pwede mo namang ibigay sa akin ang helmet. Hindi mo kailangan ng helmet. Kailangan mo lang durugin ng chips. Wow! Galing! Gumana yon.
Ano?
Ano yon? Tulungan mo akong makalabas.
Ew! Kahit ano, huwag lang broccoli. Broccoli? Bakit mga buto lang ang meron ako?
Hindi masarap.
Yun na, kailangan kong itanim ito. Pagkatapos ay makikita ko kung ano ang tutubo.
Ano?
Tama na ang paghuhukay. Tumigil. Ang laman ng lupa ay lumilipad sa atin. Ah, napuno ng lupa ang mga bibig natin. Huwag kang magalit. Naghuhukay lang ako ng butas para sa aking halaman. At habang lumalaki ito, kainin mo ang iyong broccoli.
Tara na! Ngayon naman, ako ang kakain. Ang problema ay ayoko ng broccoli. Basta ang pangit ng lasa. Parang hinahaplos mo ang pusa gamit ang bibig mo. Ay, talagang ayaw ko ng broccoli. Wala akong nakakain na mas malala pa. Kailangan kong uminom ngayon. Ay!
Tubig! Ibigay mo dito.
Tingnan mo!
Tingnan mo! Tumutubo ito! Tumulong ang kola mo na tubuan ang halaman ko.
Nakatulong? Ngayon kailangan mong kainin yan. At hindi iyan harina kundi broccoli.
Kain! Pero inalagaan ko ito ng napakatagal. Sana masarap ito.
Ilang taon ka na?
Hindi, halatang ako ay talagang hindi magaling na hardinero. Ang broccoli na ito ay nakakain.
Pakiusap magbigay ng tip.
Hindi ko ito makain. Ang mukha mo ay puno ng dumi.
Tama na ang tawa.
Sa tingin ko, si Julia na ang turn. Ako?
Pero ang laki niyan! Eksakto! Ideya! May lumilipad na barko sa langit. Napaka-inosente. Habang tumitingin sila, itatapon ko lang ang basurang ito.
Wow! Akala mo maloloko mo kami? Buti na lang may espesyal akong mangkok.
Hi. Nakakadiri. Tingnan mo, kinain ko na lahat. Sobrang sama.
Mas lalala presayo. Tingnan mo.
Nahuli ko ito.
Lahat ng itinapon mo.
Ayaw kong kainin ito.
Ang sama
Sa tingin ko,
Magpasalamat ka sa akin
niya.
tumulong din ako.
para sa
Ang galing nun.
Oh, pero gusto ko pa ng higit.
Si Julia ang nakakuha ng pinakakaunti ulit.
Ang pinakakaunti.
Hindi lang...
Isa lang ang candy ko.
Pero masyado kang nagiging masaya agad. Alam ko na kung paano ko ito mapapalaki. Kailangan ko lang ng regular na iPhone. Kailangan ko na lang mag-zoom in sa candy.
Astig. Ngayon mas malaki ito at malamang mas masarap.
Oo, kahanga-hanga lang talaga.
Ang sarap. Nagulat ako. Peter, ngayon ikaw na.
Ikinalulugod ko. Tingnan mo, ako ay...
Saluhin ang lahat ng candy na ito sa bibig ko.
Nako, nagulo ako ng kaunti.
Nakita mo na ba ito?
Kaunti lang. Wala tayong nahuli. Kahit ano pa, nakalimutan ka na namin. Ako na ang susunod.
Kung pwede bang kumuha ng isang candy?
Hindi pwede. Siyempre hindi. Akin ito.
Sige. Anong kulay ang pipiliin ko?
Candy boy muna.
Sa tingin ko makakatulong ito.
Kung anumang kulay ang makuha ko.
At sismula ko ng may berde!
Ano?
Ito talaga ang paborito kong kulay. Kaya sinuwerte ako. Kakainin ko ang lahat ng mabilis. Napakasarap ng candy na ito. Pagkatapos ay maghuhugot ako ng kapsula.
Ano yon? Nagniningning! Wow! Ang laki ng candy na ito.
Sige.
Ang sarap! Hindi masama! At sa loob, may sangkatutak na candy. Sapat na ito para sa natitirang buhay ko.
Gusto ko rin. Pakishare.
Siyempre, magbabahagi ako. Ibigay mo ang mga kamay mo. Hindi ako sakim. Sapat ito para sa lahat.
Salamat, Peter.
Kung ayaw. Uy, nasan tayo? Parang mas maganda dito. Kumusta kayo lahat at maligayang pagdating sa isang napakakapanapanabik na Rapapa Challenge. Mga lalaki at babae, ang unang premyo ninyo ay isang gold bar. Wow! Medyo swerte hintin sa loob ng isang minuto. Yayaman na sila. Pero meron ka lang isang minuto para iguhit ang gold bar na ito at tumatakbo na ang oras mo.
Ang aking mga guhit ay nag-iisip.
Maaari itong maging mas kawili-wili kaysa sa isang karaniwang gold bar. Sa tingin ko, kaya ko ito. Hindi ko lang talaga makalimutan ang kahit
Na itinuro nila sa akin sa art school. Buti na lang pinapadala na ako ng mga magulang ko doon mula nung ako ay 5.
Bakit kailangan kong mag-drawing gamit ang spatula? Nasaan ang mga normal na brush? Sa totoo lang, medyo maganda naman ang kalabasan nito. John, bakit ka nakaupo lang dyan? Kailangan mong mag-drawing. Alam ko! Kinuha ko na ang pintura. May berdeng kulay ako pero hindi ito tama.
Ang pula rin ay hindi maganda.
Hoy! Ano?
Kayo manggilang ito. Yun na ba lahat? Ano ang gagamitin ko para mag-drawing? Halos tapos na ang mga kulot at hindi pa ako nagsisimula. Hindi ko talaga makukuha ang gintong bar. Pero...
Alam ko kung ano ang makakatulong sa akin. Ang mga gintong alahas ko. Makakatulong sila sa akin na makagawa ng gintong bar.
Kailangan lang nilang gawing pintura siya.
Pwede nating hawakan si Gasper at tutulungan niya akong gawin iyon.
Ayos, handa na ito. Ang ganda ng kinalabasan. Kailangan ko lang siguraduhin na hindi ako mapaso dito. Masakit yun talaga. Kaya may dala akong mga guwantes. Kahit na, marahil dapat kong gamitin ang mga clamp na ito. Sa ganitong paraan, siguradong hindi ako masasaktan. Diyos ko, ang init ng ginto na yon. Sino ang nag-iisip? Ang mahalaga ay mukha itong totoong bar ng ginto.
Talagang mukhang ganun yan. Hindi talaga makatapat ang aking drawing.
Ngayon, barilin.
Kailangan kong makaisip ng mabilis. Oh, yun na yun. Kailangan ko lang nakawin ng ginto. Pagkatapos ay magiging perpekto na ang aking drawing.
Itaas ang mga kamay.
Mahoy. Sino gusto magbaho ng gintong bar?
Anong problema sa'yo?
Ah, Miranda, nakakahiyang ginawa mo. Ako na ang bahala sa kanya. Mayroon kaming espesyal na lugar para sa mga tulad niya. Pero hindi ko pwedeng alisin ang mga tao sa hamon. Kaya kailangan kitang posasan sa ngayon. Miranda, tandaan mo, huwag mong lalabagin ang batas. Kung hindi, baka magtapos ka sa kulungan.
Sige, sige, sige!
Nakakatakot talaga iyon. Gusto ko lang ng ginto. Oo, kriminal na ngayon si Miranda. Hindi ako makapaniwala.
Tapos na ang oras. Ipakita mo na ang nagawa mo.
Hala, hala, Miranda, hindi ito maganda. At dahil sa iyong ugali, disqualified ka sa round na ito. Hindi ko alam. John, talagang gusto ko ang trabaho mo. Maganda ang kinalabasan. Si Emma rin. Okay, pero pwede pa sanang mas maganda. Sa tingin ko, ang malinaw na panalo dito ay si John. Kaya ikaw ang makakakuha ng gold bar na ito. Grabe! Ang swerte ko! Talagang gusto kong manalo. Ibinenta ko pa lahat ng alas ko. Yehey!
Salamat!
Sa round na ito, magkakaroon ka ng kakaibang pagsusulit. Hindi ka magdidrawing, gumawa ka ng estatwa mula sa bato. Wala pang gumawa ng Oscar dati, kaya magiging interesante ito. Ano? Nagsimula na ang isang minuto mo, kaya bilisan mo. Matalino ako, kaya sigurado akong magagawa kong ukitin ang estatwang ito mula sa bato agad-agad. Sigurado akong magagawa ko ito.
Ang unang bagay na gawin ay kumuha ng ilang sukat.
Kaya alam ko kung gaano kalakas ang kailangan para sa bato ko. Kakailanganin ko ang lapad ng... Pagkatapos ay imumultiply ko ito ng...
Nakakatawang mga numero.
Masyado yung marami.
Kailangan mo lang gawin.
Mas mabilis ako palagi. Ayos.
John, anong ginagawa mo? Lumilipad ang mga batong yon papunta sa akin. Siguro kung tatamaan ko ito ng malakas. Hey, baka sa sled ko na lang magdesisyon. Napakapangit. Kaunti na lang ang oras. Oras na para magtrabaho. Nakakainis talaga si John. Kailangan kong talunin siya. Mas gagawa ako ng mas astig na estatwa. Alam ko na ang gagawin. Hindi ko siya hahayaang manalo.
Wow, wow, wow.
Halos tapos na ako sa aking kalkulasyon.
Pagdating ng maaga!
Kailangan ko lang hatiin ito.
Salamat sa panonood.
Miranda, anong ginagawa mo dyan? Napakaingay mo. Gumagawa ako ng unang iskultura ko.
Dada! Ito ay napaka...
Nakakatakot. Naku, medyo nagkamali ako sa bungo na ito, pero maganda naman ang itsura.
Oo, namimiss kita.
Sige, oras na para tingnan ang ginawa mo. Ipakita mo sa akin ang nagawa mo. Wala na akong gaanong oras. Sige, nalaman ko kung gaano karami ang kailangan kong tamaan para makuha agad ang tamang estatwa. Handa ka na? Miranda, kailangan mo ng Oscar. Hindi takutin ang mga tao gamit ang ganyang bagay. Hindi maganda.
Halika na!
Chuck.
Ayoko talaga niyan.
Hindi. Oh.
Ako'y mahusay. Talagang ipinagmamalaki kita.
Oo. Mukhang ospital talaga yan. Maraming salamat!
Mas gusto namin ang orihinal. Akin.
Wow! Talagang gusto kong makita ito.
Hindi ko.
Salamat sa nanay ko at tatay ko at sa akin.
Huh?
Talagang iniisip niya na siya ang makakakuha nito.
Talaga? Ano ang ginagawa mo?
Oy.
Magic! Sakang tunay na paru-paro. Ito ay origami. Pakiusap, hindi mo ako kailangan. Tama ka. Kailangan mo ako.
Tingnan mo, hindi lang yan. Sumasang...
Magiging dahan-dahang corn pony ito.
Oh my God! Narinig mo na kailangan mong gumawa ng origami tulad ng ginawa ko, pero kailangan mong gawin ito gamit ang magic tool na ito kapag nagticking na. Naalala ko kung paano namin ginawa ito sa kindergarten. Wala akong nakalimutan. Hindi ko alam kung ano ang gagawin sa papel na ito, pero sa tingin ko, susubukan kong matuto mula sa maliit na ito. Tulong! Origami!
Oh!
Nakuha kong koma itong sinulit. You see, yan ay malinaw na kasya. Oh, Randall, kung wala kang origami, hindi mo kailangan itapon sa akin. Yehey! Ako rin hindi. Well, Emma, ngayon ay kukunin ko ang iyong titignan ko ang sasabihin mo mamaya. Marahil medyo mahirap gumawa ng punto ng ganyan na wala siya.
Imposible yun.
Ayos lang. Wala sila.
Mo, kaya ko.
Okay.
Hindi, gunting. Ang gunting din.
Kaya ang premyo ay akin na talaga. Tama na. Hindi ko hahayaang hawakan mo ang gunting ko, okay? John, huwag hawakan. Aray, ang sakit nun. Pwede mong sinabi lang imbis na pigain ang kamay ko ng ganyan. Sige, parang kailangan ko lang itupi itong papel at tingnan ang mangyayari. Oo nga, ang ganda ng kinalabasan. Tara na, hindi ko inasahan na magiging magaling ako sa paggawa ng origami mula sa pansit at tokwa. Sige, sige, sige. Sobrang saya ko lang. Parang kamukha talaga nila ang orihinal. Nasa akin na ang tagumpay. At tapos na ang oras. Oras na para ipakita mo ang iyong
Ay, naku. Sige, oo.
Ha?
Nair! Cowboy unicorn.
At may ipapakita ko sa'yo. Sana magustuhan mo.
Astig! Kapayapaan.
Emma, hindi. Sobrang nakakadismaya yan.
Tulong!
John, mahusay ang ginagawa mo. Nakagawa ka ng napakaraming unicorn. Kahanga-hanga iyan. Miranda, maganda rin ang ginawa mo. Ngayon, hindi ko alam kanino ibibigay ang panalo.
Sige, John. Unahin ang mga babae. Miranda at Flynn.
Isa itong kampanya para sa mga consumer, hindi akin.
Palagi kong gustong sumakay sa kabayo. Hey, hindi ito ganun kagaling. Hindi ko...
Ha? Ano? Hindi. Baka masyado ka lang malaki para dito na...
Umalis ka na dito.
Talaga? Ayos lang yan.
Ang isa naman ay masyadong malaki.
Isa lang itong maliit na pony, hindi makapagbuhat ng maraming mabibigat na bagay para hindi ka makaligtaan sa iba pang mga hamon.